Peter Sumba. Pauwi na. mga Sumba ladies. Ay, yeah. ay, ka na lang. <laughs> uh, uh, magpapahal. Ma ma yeah. <laughs> hindi na magpapahal. Ayan, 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 ayan no. isang minuto malapit na mag isang ayan uh, kalokan sports complex baka SM ayan o no? naka live ayan o no? dito lamang po yan sa kalokan sports complex Tchau.